Gipangapudapuran og relief goods ang dagang pamilya sa Mako Davao de Oro nga apektado sa landslide sa miaging semana. Niadtong weekend, moabot sa 833 ka mga pamilya ang natunulan og food packs gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga gibahin-bahin sa mga personahe sa PLGU. 317 ini ang gihatag sa Barangay New Barili, 220 sa Barangay Sangab ug 234 ngadto sa Barangay Manimpungol. Libuan sab ka mga pamilya ang anaa sa mga evacuation center ang nakabenepisyo sa donated relief supplies gikan sa opisina ni Senator Sani Angara nga mismong si Governor Dorothy Gonzaga ang nangunay sa pagpanghatag kauban ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno. Gipasalamatan sa provincial government ang mga pribadong ahensya o volunteers nga mihatag og hinabang alang sa mga pamilya nga apiktado sa trahedya samtang nagbuntar og child-friendly space ang provincial government sulod sa mga evacuation center. Gibisita kini kagahapon adlaw ni Governor Gonzaga kauban si DSWD Secretary Rex Cachalian ug ubang personahe sa ahensya aron personal nga makita ang lugar nga gidumala sa protection cluster sa probinsya. Magpaygayon og klase klasing aktibidad ang mga social worker na dakong tabang isip psychosocial support sa kabataan aron mukalma ang trauma hilabi na ang mga nawadan og kinikanan tungod sa landslide sa Masara. Mibisita sab sa Ground Zero sila Governor Gonzaga DSWD Secretary Gatchalian o gubang opisyal sa probinsya aron makita ang grabing danyos na gibilin sa landslide diin padayon ang search, rescue and retrieval operation sa lugar. Sa initial report sa MDRRMO Mako as of 7am karong Adlawa, Pebrero 12, misaka na si 55 ka mga sa tao ang na sa landslide site o 32 ka mga individual ang nasamdan ng na-rescue atol sa landslide. Sa karoon pa dayon pa ang pag sa management of dead and the missing cluster sa tali sa mga missing o gula pa mailhi na patayang lawas sa mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!